Pagkanindutan ning kotsiya, mga tats oy, isa di ay ni sila sa niapil sa contest diha. Matas, giriya sa atong isda. Sa atong imuan karon, moadto ta dito sa kanang naglagubo-lagubo kay naay contest og pakos ganig speaker, mga kotse,
Siguro ka mo. Dili mga tricycle lang.
Ah, tricycle. Kotse na lagi mga tricycle na. Oh.
Pila mo multicab siguro.
Atong silipon dito, matats, kung unsa kada bis dito.
Di man, ang gisulod sa mga ingana o mga tricycle man ingana.
Okay. Tara! Ako din giduol, matas, kay kini lagi wala tay lingaw. Pag abot ako sa isa ka sakyanan, matas, grabe award oy. Kung imong tan-aw ang sakyanan dili tantong gwapo, pero ang award tan-awa ko unsa kadagan. Ako jud ning giisa-isa og duol, matas, kay perting lingawa jud nako dira ano, kay nganuman karon po ko kakitag mga inganing sakyanan nga gipamutangan og mga speaker. Kasagaran makita nako, matas, basta mosakay ko og tricycle, duha, upat or unom lang kabuk ang speaker. Kining ilha na unsa na man taon eh, wala na may halos lingkurana ni matas kay puro na speaker. Kini nga competition, matats, naa ni sa sulod sa Peaceport no, kay Tuna Festival diri sa moa sa General Santos City. Ang nangapila ni matats, tricycle, multicab, minivan og katong tuloy ligid unsay tawag ana. Kining mga speaker, matats, kung alang-alang ang imong kwarta ani, di ka kapalagubo ani. Ako nako speaker upat ka buok, dako na kay ko gasto ato, unsa na ka aning ilaha. Tan-awa ra ko ng isa, matats o, ayaw igna nga gamay ra ni gasto. Unang-una amplifier ana, mixer ana, wire ana og unsa pa na pamutang da pang panindot, pang palagubo na. Sa bagay, matats, walay imposible basta hilig nimo no, bahala mo gasto kag dako dira, importante nalingaw ka, nakapalipay ka, siyempre sikat pug ka. Sa laktod nga pagkaistorya, matats, may sarili ka ng diskuhan, di na ka mangarkila, modayo or asa man, ikaw na ang ginadayo. Og madala-dala na nimo kung asa imong gusto aning kalibutan, di ba? Kay nga naman pwede man na ikarga sa barko, di dala ra gyapon nimo siya, malingaw ra gyapon mo, mabits ka man, mas swimming pool ka man o mabukid ka man. Og balita na ko, matats, ang uban ani nagsigi nagka-champion sa lain-lain nga mga lugar. Wow. Pag makadungog ko, mga tats, nga naay competition dito sa layo nga lugar, dili ko koadto kay siyempre wa man tay kwarta nga budget padulong dito. Mo na nag-ingon ko dati untag maabot sila diri sa sulod sa Peaceport. Aw, natuman ra jud. Mao na, matats, nalipay jud ko nga nakakita jud ko sa personal no, nga naka-video jud ko ani, kay kasagaran makita nako ani sa cellphone lang or sa TV. Pero kani, matats, sa ako rin giisa-isa og tuyok, matats no, kung pila ni sila kabuk, matats, sa akong bana-bana diya mudlagan mag 30 kabuk, wa pay labot sa mga nagtago dito sa kilid-kilid. Ang uban magod nag-sit up pa sila. Nadungog nako ganiya, matats, gipantawag na sila no para magpalista sa pangalan kay wala pa man gud na gisugdan. Mao na nakabuylo tag video-video dira, matats, kay wala pa lagi nagsugod, kay kung gisugdan na na, matats, di jud ko mohawa diya, balang mabungol ko. Nadungog yung matas kung unsa ka kusog, kung naa ka dira malagpot jud imong tutuli, napa isa oh.
Nadungog nyo, matats, kung unsa ka kusog, testing pa lang to ha, trial pa lang to kay wala pa nagisugdan, unsa nakagisugdan na naon niya. Og mao ni ang ilang mga trophy, matats, nga ipanghatag sa ilaha pagkanindot. So dili jud ay magmahay, matats, no, mapildi ka man o madaog, naa jud kay trophy nga madawat. Og kung gusto mo mopalit og mga speaker, naa po sila baligya, branded na, matats, pero ang presyo na branded pod. So mga tats, kutob sa nakita niyo dra, nangapil na tanan no, pati ng kotse nga kulay blue og kulay pula diha. So wala na ko nagpaabot kung kinsay mo champion diha kay dugay nila gisugdan kay perti ng pagkagutoma. Pagtan-aw na lang mo sa YouTube, sa Facebook or sa radyo.